Tumaas ang tensyon sa Timog Amerika noong dalawang libo at dalawampu S S. Ngayon, maiisip mong ang kontinente ay tila bihirang isla ng kapayapaan sa magulong mundo. Ang dekada ay nasaksihan ang patuloy na digmaan sa Ukraine at ang mga labanan ng Israel laban sa Hamas, Iran, Hezbollah at Houthi sa Yemen. Mapanganib na alitan sa India at Pakistan. Tuloy-tuloy ang digmaang sibil sa Sudan, serye ng kudeta at terorismo sa Sahel, pati na ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Gayunpaman, malayo sa Timog Amerika ang lahat ng labang ito. Ngayon, pwede tayong agad mapunta sa labanan sa tuktok ng kontinente. Noong nakaraang linggo, nagpadala si Donald Trump ng isang seryosong hukbong dagat sa karagatan ng Venezuela. At tumugon ang Venezuela sa pamamagitan ng pagmumobilisa ng kanilang militar sa parehong seryosong paraan. Tingnan natin ng mas malapitan kung ano ang nangyayari at kung may posibilidad na naman ng isa pang digmaan. Sa pagkakataong ito ay mismong sa likod bahay ng United States. Noong Agosto dalawampu, inanunsyo ng White House ang pagpapadala ng tatlong Aegis Guided Missile Destroyers malapit sa Venezuela bilang hakbang ni Pangulong Donald Trump laban sa banta ng mga Latin American drug cartel. Ang United States ship Gravely, United States ship Jason Dunham at United States ship Samson kasama ang apat na libong tauhan ay inaasahang darating sa ilang araw, ngunit di pa tiyak kung naroon na sila sa rehiyon. Isang linggo matapos nito, noong Agosto dalawampu't pito, isang source mula sa United States na nagsalita sa kondisyong hindi papangalanan ang nagsabi sa Agence France Presse na magpapadala pa si Pangulong Donald Trump ng dalawang barko, ang guided missile cruiser na United States S. Lake Erie at ang nuclear-powered fast attack submarine na United States S. Newport. Balita patungong Caribbean sa sumunod na linggo. Ayon sa ulat, kasama rin sa contingent ang Boeing Puwalo A Poseidon na eroplano ng paniniktik. Ang Puwalo ay maritime patrol aircraft na kaya ring magsagawa ng surveillance, pero hindi ito pangunahing eroplano ng paniniktik. Marami ang nagulat sa balita tungkol sa mga deployment na ito, pero ang mga kamakailang pangyayari ay malinaw na nagpapahiwatig na may malaking tensyon na namamagitan kina Trump at sa Pangulo ng Venezuela, si Nicolas Maduro. Hindi lang basta ayaw ni Trump kay Maduro, ganoon din si Maduro sa kanya. Nagsimula ang alitan ng dalawa noong unang termino ni Trump bilang Pangulo, dalawang libo at labing pitong dalawang libo at dalawampu, na pinagmulan ng kasalukuyang tensyon. Noong dalawang libo at dalawampu kinasuhan si Maduro at labing apat na kaalyado ng federal na kaso ng narkoterorismo at pakikipagsabwatan sa Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia ng Colombia para magpasok ng cocaine sa United States. Mahigit dalawampung taon nang iniugnay si Maduro at ilang opisyal sa Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia na nagdulot ng pagpasok ng toneladang cocaine at pagsira sa mga komunidad sa Amerika. Ayon noon kay United States Attorney General William P. Barr, nag-alok ang United States ng labinlimang M na gantimpala para kay Maduro at tinaasan ito sa dalawampu't limang M. Mas maaga ngayong buwan, inihayag ng Justice Department na itataas nila ang gantimpala sa limampung milyon.
Ito ay kasunod ng pagdeklara noong Pebrero sa Tren de Aragua bilang teroristang grupo, pati na rin ang Mara Salvatrucha. trese at anim na grupo mula Mexico. Nagbigay ito ng senyales na naghahanda si Trump sa seryosong aksyon laban kay Maduro. Kagiliw-giliw, noong kalagitnaan ng Agosto, dalawang bansa sa Timog Amerika ang nag-anunsyo na ituturing din nilang teroristang organisasyon ang isang Venezuelan na drug cartel. Noong Agosto dalawampu't isa, idineklara ng Paraguay at Ecuador ang kartel ng mga araw bilang pandaigdigang teroristang grupo. Binubuksan nito ang daan para sa mga operasyong militar at intelihensya laban sa mga narco-network na konektado sa kriminal na rehimen ni Chavista. Inaakusahan si Maduro bilang pinuno ng anak ng kartel kasama ang iba pang matataas na opisyal sa politika at militar. Ang pangalan ng kartel ay galing sa insignia ng Araw ng mga General ng Venezuela na nagpapakita ng lalim ng pagkakasangkot ng matataas na opisyal ng militar sa pamumuno at gawain nito. Ang grupong ito na lihim, ang kilos ay itinuturing bilang isa sa mga pangunahing kartel na ang mga aktibidad sa pagpupuslit ng droga ay dahilan kung bakit ipinadala ng United States ang kanilang hukbong dagat sa Venezuela upang labanan. Marahil nagkataon lang na idineklara ng Paraguay at Ecuador ang kartel bilang teroristang grupo ilang araw bago magpadala si Trump ng mga barkong pandigma sa Venezuela para labanan ito. O baka naman ang mga hakbang na ito ay karagdagang palatandaan na may malaking nangyayari. Parehong may matibay na ugnayang pangseguridad ang dalawang bansa sa United States. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat nilagdaan ng United States at Ecuador ang isang Memorandum of Understanding para palakasin ang kakayahan ng sektor ng seguridad at tukuyin ang mga layunin para sa kooperasyong pangseguridad. Nagbigay ang United States ng malaking suporta sa Ecuador, kabilang ang isang C isang daan at tatlumpung H Hercules na eroplano, mga truck, makina ng bangka, teknolohiya, kagamitan, pagsasanay at tulong na nagkakahalaga ng dolyar siyam na raan tatlumpu't apat na milyon. May Office of Security Cooperation sa United States Embassy sa Quito, Ecuador. At nagtutulungan ang dalawang bansa laban sa droga at transnational na krimen. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't lima, lumagda ng kasunduang pangseguridad ang United States at Paraguay. Tila tumatalakay ang dokumentong ito sa pagsusuri ng mga kahilingan para sa proteksyon laban sa ilegal at hindi regular na migrasyon na banta sa pambansang seguridad ng parehong bansa. Gayunpaman, binibigyang diin nito ang dekada ng kooperasyon sa seguridad, kasama ang paglaban sa ilegal na droga at transnational organized crime. Ang anunsyo ng pagtatalaga ng terorista sa kartel ng mga araw ay nagpapakita ng tumitinding hidwaang pampulitika sa kontinente. Noong unang bahagi ng Agosto, iminungkahi ni Maduro na magtulungan ang Venezuela at Colombia laban sa kalakalan ng droga, kabilang ang posibleng kolaborasyon ng kanilang sandatahang lakas.
dahil sa lumalaking presyon sa kanya. Noong Agosto labing dalawa, tahasang sinuportahan ni Pangulong Gustavo Petro ng Colombia ang ideyang ito. Hindi tinukoy ni Nicolas Maduro ang pagsasama ng hukbo, kundi ang koordinasyon para wakasan ang drug trade sa hangganan. Kapaki-pakinabang ito sa bansa at nagdulot ng mahalagang resulta. Ang utos ko ay makipag-ugnayan ng intelihensya laban sa droga kasama ang United States, Europa, Latin America, Caribbean, China, Arabong mundo, at buong mundo. Sinabi kong dapat unahin ng mga hukbo ng Latin America ang pagkakaisa higit sa politika. Ipinapakita ng ebidensya na ang Ecuador, Paraguay at ang United States ay hindi gaanong naniniwala o natitiyak sa mga pahayag na ito. Laging itinatanggi ni Maduro ang mga paratang, tulad ng ibang leader ng Venezuela na inakusahan rin. Mga leader ng kartel ng mga araw, ipinapakita niya ang mga paratang laban sa kanyang rehimen bilang isang pagtatangkang palitan ang pamahalaan. Itinatanggi ng operasyon ang kartel ng mga anak at sinasabing ang mga kasong pagpupuslit ng droga ay witch hunt na walang sapat na batayan. Sa panayam noong Agosto dalawampu't pito, malinaw niyang sinabi ang kanyang posisyon. Sino ang gumagawa ng kokaina? Colombia? Paano ito ine-export? walumpu't pitong porsyento ay sa rehiyong Pasipiko ng Colombia sa Ecuador dumadaan. Saan napupunta ang kita ng bentang kokaina? Libo-libong milyong dolyar ang pinag-uusapan. Sino ang bumibili ng kokaina sa Amerika? At saan napupunta ang pera mula sa bentahan? Aling mga bangko ang nasasangkot? Hayaan natin silang magdigma sa sarili nilang bansa, sa Estados Unidos, laban sa kanilang mafia. Sila ang kumokontrol sa negosyo ng droga sa Colombia, Central America at iba pa. United States Mafia ang may hawak nito at alam nila ito. Pero binago na nila ang kwento. Noong panahon ng Soviet, ang mga gusto nilang wasakin ay inaakusahan nilang komunista. Pagkatapos, inakusahan naman nila ng terorismo. Nagkaroon ng digmaan sa Iraq, Afghanistan, Libya. Ngayon, may panibagong mababaw at nakakatawang paratang. Pagpapalusot ng droga. Kaya sinasabi ko, ang Venezuela ay malinis, walang droga, at malaya. Ang ating mga tao, estado, at Bolivarianong pambansang hukbo ay bahagi ng isang malinis na estado. Sa totoo lang, maaaring may punto siya tungkol sa pangangailangang higpitan ang operasyon laban sa drug smuggling sa panig ng United States. Noong dalawang libo at labing walo, mahigit dalawang daang toneladang cocaine na nagkakahalaga ng sampung milyon ang naipuslit sa United States mula Venezuela, dumaan sa Colombia. Ayon sa United Nations Office on Drugs and Crime, ang dami ng purong Colombian cocaine na iyon ay maaaring umabot sa sampu-sampung bilyong dolyar ang halaga sa United States lansangan kapag ipinamahagi. Malaking halaga ang kailangang lusutin sa sistema ng pananalapi ng United States taon-taon. Tama si Maduro na umaabot ang kabulukan hanggang sa matataas at di komportableng lugar. Gayunpaman, hindi kapani-paniwala ang ideya na malinis at walang droga ang Venezuela.
Hindi mo kailangang maniwala agad sa amin. Ang mga opisyal na pahayag ng Venezuela ay nagsasalita na para sa kanilang sarili. Noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't isa, naglabas ang kagawaran ng interior ng Venezuela ng pahayag ukol sa anti-narcotics operasyon sa Zulia. Sinira ng militar ang walong laboratorio ng kokaina at kinumpiska ang halos zero punto lima tonelada ng kokaina at sampung tonelada ng cocoa paste. Ang argumento na ang Venezuela ay isang bansang walang droga ay agad na nababasag doon pa lang. Ayon sa pahayag, tatlong dalawang ektarya ng taniman ng koka ang nawasak at mahigit tatlong libo at isang daang halaman ang nasira. Sa madaling salita, ang Venezuela ay gumagawa ng kokaina. Isa itong mahalagang pangyayari. Mahalaga ang papel ng Venezuela sa pagdadala ng kokaina at iba pang droga mula Colombia papuntang United States mula dekada nobenta. Isang kumpidensyal na radar map ng United States na ibinunyag ng Cable News Network noong dalawang libo at labing walo ang nagpapakita ng mga ruta ng maliliit na eroplano na nagdadala ng kokaina mula Timog Amerika papunta sa United States. Umalis sila sa Zulia, hilagang kanlurang Venezuela, tumawid sa Caribbean at biglang lumiko pakanluran papunta sa destinasyon sa bukirin ng Guatemala, baybayin ng Honduras at Caribbean. Mula roon, dinadala ang droga sa Mexico bago ipamahagi sa mga lungsod ng Amerika. Nagbago ang mga ruta ng paglipad at mas maraming droga ang nadadala gamit ang unmanned na underwater vehicles. Nananatili pa rin ang pangunahing ruta hanggang ngayon at mahalaga silong sa transportasyon. Ang mga probinsya ng Venezuela sa hilagang kanlurang hangganan ng Colombia ay naging sentro ng mga laboratoryong ginagawang cocaine hydrochloride, ang coca paste na ine-export. Ang negosyo at pamamahala ng lokal na produksyon ng droga na ito ay dating pinangungunahan ng mga Colombian. Ngunit unti-unti na itong napunta sa mga kamay ng mga Venezuelan. Gayunpaman, may matibay pa ring presensya ng mga disidente ng Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia at Ejército de Liberación Nacional ng Colombia na nagpoprotekta at nagpo-promote ng mga aktibidad na ito. Ang mga epekto ng Plan Colombia, kasama ng mga kasunduang pangkapayapaan sa bansa, ay nagdulot ng malaking paglipat ng mga elementong Colombian papuntang Venezuela. Ngayon, bukod sa pagiging direktang kasabwat sa pagbiyahe at pagproseso ng cocaine, lalo pang dumarami ang pagtatanim ng mga halamang koka sa Venezuela kung saan ito nagmumula. Sa totoo lang, ang dami ng pagtatanim ng dahon ng koka sa Venezuela na umaabot sa daan-daang ektarya ay mas mababa pa rin kumpara sa Colombia. Ang Colombia ang nangungunang producer sa mundo na may dalawang daan at limampung libong ektarya, kasunod ang Peru, siyamnapung libong ektarya, at Bolivia, tatlong libo at libong ektarya. Ayon sa dalawang libo at dalawampu't Tatlong ulat. Ang mahihirap, liblib, at pinabayaan ng estado na hangganan ng bansa na kontrolado ng armadong grupo ay perpektong lugar para kumalat ang buong value chain. Sa bansang nasa, sang nasa krisis sa ekonomiya, pinamumunuan ng tiwaling rehimen at winawasak ng kriminalidad. Lalo itong delikado kung halata ang bakas ng katiwalian sa lahat ng ito. Batay sa ulat ng Insight Crime noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, mahalaga ng bahagi ng mga estratehiya ang drug trafficking. Ginamit ito ni Maduro para manatili sa kapangyarihan kahit may krisis sa lipunan, politika at ekonomiya ang kanyang gobyerno. Hindi niya layunin angkinin ang yaman mula sa transnational na kalakalan ng cocaine, kundi kontrolin at idirekta lang ang daloy nito. Ginagamit niya ito para gantimpalaan ang mga puwersang pampulitika, militar, at kriminal na kailangan ni Maduro upang mapanatili ang kanyang kapangyarihan sa gobyerno. Kaya kahit tinututulan ni Maduro, hindi masasabi na walang droga sa Venezuela. Maraming ebidensya na siya at iba pang matataas na opisyal sa kanyang rehimen ay sangkot dito. Kahit madalas mag-anunsyo ang gobyerno ng operasyon kontra-droga, parang wala rin itong epekto. Ayon kay Javier Mallorca, direktor ng espesyal na website na Crímenes Sin Castigo o Mga Krimen na Walang Parusa, may sariling pamantayan ang mga opisyal ng gobyerno sa pagtugon sa pagpupuslit ng droga. At ang pagkiling na ito ay nakikita rin sa paglaban sa krimen o ilegal na pagmimina. May ilan na matindi ang pagtuligsa, pero may iba ring hinahayaan lang, ayon sa kanya. Iiwan na lang daw sa imahinasyon ninyo kung kanino ang mga ginagawang hinahayaan. Ngunit sa lahat ng bagay na isinasaalang-alang, ang desisyon ni Trump na dagdagan ang presyon kay Maduro at sa kartel ng mga anak na inaakusahan niyang pinamumunuan sa pamamagitan ng pagtaas ng patong sa kanyang ulo. Ngayon, may lohika rin ang pagpapadala ng malakas na puwersa ng hukbong dagat sa baybayin ng Venezuela. Gayunpaman, hindi pa ganap na malinaw kung ano talaga ang gagawin ng fleet doon. Sa panlabas, ipinapadala ang puwersa roon upang labanan ang pagpupuslit ng droga sa dagat. Ibinunyag ng Pentagon reporter ng Columbia Broadcasting System News na si Charlie D'Agata na ayon sa kanyang mga source, dalawa sa tatlong destroyer na ipinadala sa Venezuela ay matagal nang tumutulong sa Coast Guard sa operasyon kontra-droga. May ilang mga tagamasid din na nagpalagay na ang hakbang na ito ay higit lamang sa pagpapakitang tao. At karamihan sa mga analyst ay minamaliit ang posibilidad na totoong lusubin o atakihin ng United States ang Venezuela. Ayon kay Phil Gunson ng International Crisis Group, tila sinusubukang lumikha ng kaba sa mga opisyal at pilitin si Maduro na makipagnegosasyon. Gayunpaman, bilang tugon kay Trump, pinili ni Maduro na tapatan ito kahit panlabas lang. Noong Agosto labing siyam bago inutusan ng White House ang tatlong destroyer papuntang Venezuela. Bilang tugon sa pagtaas ng patong sa kanyang ulo, inihayag ni Maduro ang pagpapakalat ng apatnapu't limang milyong milisya sa buong bansa.
na tiniyak na walang imperyo ang makakatapak sa banal na lupa ng Venezuela. Dahil dito, libo-libong kawani ng gobyerno, may bahay at retirado ang pumila sa Caracas noong weekend para sumali sa milisya ng Venezuela. Matapos ang anunsyo ng White House, hiniling ng Venezuela sa United Nations na mamagitan at agad itigil ang deployment ng militar ng United States sa Caribbean. Ngayon, pinalawak pa ni Maduro mula diplomasya hanggang militar. Noong Agosto dalawampu't anim, inanunsyo ni Ministro ng Depensa Vladimir Padrino na kabilang sa mga inaakusahang kartel ng araw ang malaking deployment ng drone at pagpapatrolya ng malalaking barkong pandagat sa hilagang teritorial na karagatan. Sa kabuuan, hindi naman nakakatakot ang sandatahang lakas ng Venezuela laban sa simpleng puwersa ng United States Navy. Mayroon silang tatlong F labing anim at anim na retiradong F lima A fighter jet para sa lakas ng himpapawid. May iskwadron ng dalawampu't isang Russian Su thirty at limampu't anim attack at support helicopter, karamihan Soviet era gaya ng Mi labing pito, Mi dalawampu't anim at Mi tatlumpu't lima. Walang anuman doon na hindi kayang harapin ng mga advanced na United States anti-aircraft defense. Sa dagat, medyo marami talagang patrol boat ang Navy ng Venezuela. Ngunit ang fleet ng United States na ipinadala ay halos kasing laki ng buong Navy ng Venezuela. Pagdating sa malalaking attack craft, meron silang dalawang Mariscal Sucre class na missile frigate na ginawa sa Italia noong unang bahagi ng isang libo siyam na raan at walumpung. May mga modernong armas gaya ng Automat, Mark two anti-ship missiles, Aspide, A surface-to-air missiles, at Mark tatlumpu't dalawa torpedoes. May tatlong Guacheri class patrol boat din sila. Isang corvette na ginawa ng Navantia sa Espanya para sa Bolivarian Navy ng Venezuela. Ang barko ay may anim na pu na crew members at dagdag na tatlumpu't dalawa na personnel at may mga advanced na sensor system, kabilang ang Thales Smart S Mark Ikalawa, Multifunction Radar at Thales Tacticos Combat Management System. Kasama ang iba't ibang naval at machine gun, abala talaga ang parehong barko sa mga drug smuggler sa dagat. Pero siguradong di ito kasing lakas ng Arleigh Burke class destroyer or Ohio class submarine. Ang ground forces ng Venezuela ay binubuo ng tatlong libo, libong may walong libo reserve at walo milyong personnel na maaring tawagin kung kailangan. Hindi man sila ang pinakamahusay o pinakabago, may mahigit dalawang daang tangke, isang libo at dalawang daang armored vehicles, dalawang daang artillery, anim na pong self-propelled guns at tatlumpu't anim rocket artillery systems sila. Ang mga numerong ito at mahirap na terrain ay pumipigil sa malakihang pagsalakay ng United States. Mahirap makita kung paano mapipigilan ng Venezuela ang United States na umatake gamit ang mga misil at bomba mula dagat at himpapawid kung gugustuhin nito. Ang isang bahagi kung saan maaaring may ilang lihim na sandata ang Venezuela ay sa paggamit ng mga drone. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, iniulat ng Infobae na nagtayo ang Iran ng drone base sa El Libertador Air Base sa Venezuela. Bukod sa paggawa ng drone, sinasanay din ang militar ng Venezuela sa paggamit ng iba't ibang Iranian unmanned aerial vehicles tulad ng A N S U, isang daan Mahadja dalawa A N S U, anim na raan o Mahadja anim at Zamora Vaisa. Kung ang Venezuela ay may daan-daang Shahid isang daan at tatlumput isa tulad ng paggamit ng Russia sa Ukraine, maaaring magdulot ito ng malaking pinsala sa mga United States barko gamit ang targeted swarm sa kanilang abot. May radius na isang libo dalawang daan at apat na po hanggang isang libo apat na raan, siyam na po milya at maximum payload na dalawang daan at dalawampu hanggang tatlong daan at tatlumpung libra, kayang magdala ng apat na precision-guided munitions ang Mahadja anim, kaya isa itong mapanganib na sandata. Totoo ito lalo na sa B variant na may apat na hardpoint. Bawat isa ay kayang magdala ng Khayyam T V Infrared Guided Missile o A L M A S missile. Sa puntong ito, hindi pa malinaw kung ilan sa mga drone na ito o iba pang drone ang mayroon ang Venezuela, kung meron man, pero kung anuman ang meron sila. Ayon sa Ministro ng Depensa, ipinadala sila sa baybaying rehiyon bilang tugon sa pagdating ng United States. Ipinapakita ng hakbang na ito ang tapang ni Maduro sa gitna ng pressure mula kay Trump, pero may mga palatandaan na kahit mayabang siya, nararamdaman na rin niya ang tensyon. Matapos ipadala ng United States ang fleet, nagpadala ang Venezuela ng labinlimang libong sundalo sa hangganan ng Colombia para labanan ang drug trafficking sa Zulia at Tequira. Dito tayo lumalaban sa drug trafficking at mga drug cartel, sabi ni Interior Minister Diosdado Cabello. At dagdag niya, limampu't tatlong tonelada ng droga ang nasamsam ngayong taon. Si Cabello ay isa rin sa inaakusahang pinuno ng Cartel de Sun. Ayon kay Defense Minister Padrino, nagresulta sa pagbuwag ng mga shipyard ang operasyon sa Hilagang Silangang Venezuela. Plano ng mga kriminal gumawa ng semi-submersible at bangka para magdala ng droga sa dagat papuntang Europa at Hilagang Amerika. Nagpapakita ito ng pagpapalubag loob. Tingnan mo, sinasabi nila na tinutugunan namin ang problema sa droga. Hindi nyo kailangang magpadala ng mga barkong pandigma para takutin kami. Pinakamapansin ang ulat noong Agosto dalawampu't walo na si Nicolas Maduro ay nasa China Embahada sa Venezuela, humihingi ng suporta laban sa United States attacks sa bansa. Ayon sa ulat, humihingi siya ng access sa ilang mga land-to-sea defense system.
dahil mayroon na siyang mga Iranian na land-to-air defense. Pinakakapansin-pansin ang pagbubunyag ng Brazilian defense website Defense Anet tungkol sa lihim na planong Operation Imery para iligtas si Maduro kung subukan ng United States siyang pabagsakin sa puwersa. Pinlano ng Operation Imery ang espesyal na paglikas kay Nicolas Maduro at mga tauhan niya sa tulong ng Brazil. Kasama sa plano ng Brazilian Navy ang paggawa ng evacuation corridor na susundan ng extraction operation ng pinagsamang Special Operations Unit mula sa Army, Navy at Air Force. Paglapag sa airstrip, agad nilang ililikas sina Maduro at kasamahan saka babalik sa Boa Vista o Manaus. Ipapakita ang operasyon bilang makataong kooperasyon. Minonitor ng United States Intelligence at United States Southcom ang mga plano ng Brazil, ayon sa ulat. Sa huli, nilinaw ng Washington na anumang pagsagip ay magdudulot ng bagong parusang ekonomiko at diplomatiko. Itinanggi ng mga Brazilian ang ulat. Sinabing informal lang ang pag-uusap at inilabas sa maling konteksto. Gayunpaman, hindi nagbibigay ang kwento ng impresyon ng isang leader na lubos na kumpiyansa sa kanyang posisyon. Kaya sa ngayon, maghihintay tayo at titingnan kung ano ang susunod na mangyayari. Pwedeng maglunsad ng airstrike ang Pentagon, harangin ang padala o magpadala ng ilang sundalo mula internasyonal na karagatan agad. Dapat bang gawin ito ni Trump? Baka umaasa ang United States na sumuko si Maduro at ang rehimen niya dahil sa presyon ng walang putukan. Ano man mangyari, dito tayo tutok. Kaya pindutin na ang subscribe at i-enable ang notifications para updated ka lagi. Salamat ulit sa panonood.